Mga kamasbateño, Merry Christmas! At dahil December 25 ngayon, mga amigo, gagala muna tayo sa bayan ng Cataingan para makita natin yung mga kaganapan dito. Ayan. So samahan niyo ako, mga amigo, para naman magkakasama tayo. I-start na tayo, mga amigo, sa ating travel, ano, para makita natin yung mga kaganapan sa bayan ng Cataingan, Masbate, especially sa public market nila, no. Titingnan natin kung marami ngayong namalengke kasi December 25 ngayon, mga amigo. At nga pala, kung bago ka pa lang sa aking channel ay welcome na welcome ka. At huwag mo kalimutan na pindutin ang kulay pula at syempre mag-follow ka na rin para naman kung meron tayong bagong upload, ma-update kayo, mga amigo. At syempre andito na tayo sa baba ng Pais. Ayan, at nga pala, mga amigo, yung ating account na Dudski Motovlog. So hindi muna natin ginagamit yung kasi ano pa, under recovery pa yun, mga idol. At sana matulungan tayo na maayos na yon at magamit natin. Sa ngayon, ito muna yung ating gagamitin, yung Dudski Moto, ano. Yan, pasupport na lang, mga amigo, para lagi-lagi tayong magkakasama. At syempre, dahil andito na naman si Dudski Motovlog sa Masbate, gagala at mag-iingay naman tayo. Shoutout na pala sa mga kapwa nating content creator. Ang dadami na natin, mga idol. Yan ang sinasabi ko na magparami tayo. Ayan, no? At syempre natuwa ako kasi nakita ko yung vlog ni Nel Aban. Ayan, mega mega shoutout sa ating mabait at malupit na content creator ng Mubo Masbate. Ayan, si Nel Aban, mga idol. Ayan, so marami na palang mga content creator dito sa Masbate. Umalis lang si Dudski, dumami na tayo, mga amigo. Yan ang gusto ko at sana dumami pa tayo, ano? At syempre, para maipakita natin yung bayan ng Masbate ay talagang napakaganda. At syempre, tanggalin natin yung mga issue na sinasabi nila na ang Masbate daw mambabarang, manglalason, agoy rode. Nagkakamali sila. So, yung Masbate, napakagandang lugar at syempre, mababait din yung mga tao. Huwag nyo lang galitin kasi kumakain kami ng tao. <laughs> Ayan. Andito na tayo, mga lodi, sa kabayanan na ng Cataingan, Masbate. Shoutout nga pala sa mga taga-Cataingan nyo. Ayan, mega mega shoutout, mga amigo. Yan, adi na naman si Dudski. Nakauli na naman kita, mag-iingay na naman tayo. Ayan, at nga pala, shoutout nga pala sa kay Idol 9 Just Moto. Pasupport na lang, mga amigo, yung ating napakagwapo at napakabait na amigo natin na si 9 Just Moto. So galing pa to ng Maynila dahil December ngayon, umuwi ng Masbate, nagbakasyon. Yan. At syempre, gagala din siya, no? At bago siya umuwi ng Masbate. So, bago siya umuwi ng Masbate, <laughs> bago siya umuwi ng Maynila, mga lodi, gagala muna siya para pagdating doon, yan, may pakita sa atin yung kanyang mga gala, ano? So, andito na. Ito na yung mga kaganapan dito, mga amigo, no? So, December 25, madalang yung tao ngayon. At syempre, Kulimlim ang panahon mga idol. Kasi ilang araw na rin mga idol, no, ilang weeks na panay ulan dito sa bayan ng Masbate. At sana sa December 31 maganda yung ano, yung panahon na mga lodi, ano, kasi mahirap kasi salubungin yung bagong taon pag umuulan mga lodi, ano. Kaya maganda sana kung gumanda yung panahon. At ito, dito na tayo sa public market. Ayan mga lodi. Yan. Walang pagbabago. Public market pa rin mga idol. <laughs> Yan. Shoutout na lang sa mga adi niya na ano sa merkado sa Cataingan, Masbate. Yan. At nga pala kung gusto mo masubaybayan yung ating mga vlog, mga travel, mga gala na naman ni Dodzkie Motovlog dito sa Masbate, mag-follow at mag-subscribe para kung meron tayong bagong upload, ma-update kayo mga amigo. Yan, yan yung public market. Yan, wet market yan mga lodi. Yan, wet market kasi basa, no? <laughs> Basa, hindi tuyo. Yan, shoutout na lang sa lahat. Thank you na marami pala sa mga sumuporta doon sa account ko sa Dodzkie Motovlog. So guys, dito lang muna tayo mag-follow at mag-subscribe, no? Dodzkie Moto. Ito muna yung ginagamit natin. Siyempre, dumaan na tayo sa Siyempre mga lodi. At syempre, pag gumagala ako dito mga idol, hindi natin makakalimutan na dumaan sa Old Port ng Cataingan. Yeah. Tingnan natin yung mga kaganapan dito, ano? At sana maibalik na rin dito yung barko. Kasi mga lodi, no? Talagang napakalaay. Pagkalaay. Pagwaran mga barko didi sa Port Sampantalan saan Cataingan. <laughs> Agoy, adi nakita niya na sa Old Port sa Cataingan mga idol. Yan, so ganun pa rin, may tinambak pa rin dito na buhangin. Yan, namumuting buhangin, tinambak pa rin. Wala pa rin pagbabago. Nakailang uwi na tayo galing sa ibang bansa mga lodi. Kaya pagdating natin, akala ko natayuan na to ng Jollibee, McDo, at meron na rin basketball court. Ayan, yun ang pagkaalam ko. Pero ngayon, walang pagbabago. Still pa rin mga idol. Ayan. So pasok tayo dito na sa pinaka-port talaga nila. So ayan, yan yung makikita nyo mga lodi. Walang barko, walang nakaparada. Ayan, mga ano lang, mga bangka lang ang nakaparada. At syempre hindi na tayo tumuloy dyan kasi wala naman tayong makikita nga, di ba? Kaya umikot lang tayo dito. At syempre binawalan na rin tayo na dumiretso pa ng guard. Hindi ko alam kung bakit, no? Baka may nag-audo siguro sa unahan, kaya bawal pumasok. <laughs> Ayan. So palabas na tayo.
Ito, yan. Kung na-miss nyo yung bayan nyo, bayan ng Cataingan, Masbate, please comment ka naman dyan, amigo, para makilala ka namin. At huwag nyo kalimutan mag-follow at mag-subscribe at i-share nyo na rin ang video para makita ng ating mga kababayan yung ating bayan. Ayan. So, dito na lang ako, mga amigo. Ako nga pala si Dodzkie Motovlog. Hindi pa sikat, pero laos na. Bye-bye, mga amigo.